Kaya nananatiling nangungunang importer ng agricultural products, lalong-lalo na ng bigas ang Pilipinas, ay dahil walang ibang solusyon ang pamahalaan sa mga suliraning kinakaharap ng sektor ng pagsasaka sa bansa maliban sa pag-aangkat. Ito ang idiniin ni Cathy Estavillo, ang spokesperson ng Bantay Bigas, sa naging panayam sa kanya ng Bombo Radyo Dagupan kaugnay sa nasabing usapin. Aniya na sa halip na gawing prioridad ng kasalukuyang administrasyon ang pagpapalakas ng lokal na produksyon ng bigas at iba pang produktong pang-agrikultura sa bansa, ay hindi naman ito natututukan at nakaasa lamang ito sa pag-aangkat bilang tugon sa kakapusan ng pagkain. Gayon na rin aniya ang kawalan ng pamahalaan ng tugunan ang iba't ibang suliranin sa sektor ng agrikultura, lalo na sa panahon ng El Niño kung saan milyong-milyong ektarya ng palayan ang hindi naaabot ng mga patubig at irigasyon. Dahil dito ay nagpapatuloy din aniya ang napakataas na gastos sa produksyon, kaya naman ay marami sa mga magsasaka ang hindi na nagtatanim upang makatipid at bagkus ay direct planting na lamang ang kanilang ginagawa kung saan ay kumikita ng sila ng five thousand pesos hanggang seven thousand pesos sa pagtatanim sa isang ektarya. Binigyang kahulugan pa nito ang B B M bilang bigas biglang mahal sapagkat simula umano ng pagkaupo ng punong ehekutibo sa opisina ay dito na naranasan ng bansa ang pinakamahal na presyo ng bigas sa mga pamilihan sa kabila ng kanilang pagmamayabang na tumataas ang produksyon ng bigas noong nakaraang taon.
Yung tuloy-tuloy na kawalan ng irigasyon sa mga lahat ng mga irrigable lands natin, kung saan mismo ang D A ang nagsasabi na meron one point two million hectares of rice land na hindi naaabot ng irigasyon despite yung billions, billion, billion na pondo ng, uh, National Irrigation ng N I A. Lahat yan ay talagang, uh, pagpapakita lang ng kainutilan ng gobyerno.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!